Ayan, sa mapagpalang araw po mga kalingap, ayan, uh, bibili po tayo ngayon ng uh, yero po para sa bubungan na nila Angel. So yan, nandito po tayo sa hardware at order na uli na. Babayaran na po natin yung yero para ma-deliver po bukas. Para matapos na po yung bahay nila Angel, ano. At bubong na lang ang kailangan. So yan po mga kalingap, nandito tayo ngayon sa hardware. Maraming maraming salamat po sa Love and Care na nagpabigay po ng pambubong para sa bahay nila Angel at nila Nanay Rebecca. Ayan, thank you, thank you po sa inyong lahat sa walang sawang pagtulong po sa ating mga kababayan. Ayan, maraming maraming salamat po Ma'am M J D, Ma'am Marites Umblas, ayan, Sir Jeremiah, uh, Sis Catherine, Sis May Six, Ma'am Lilibet, and Sis Nora Balbastro. And also po sa sponsor ng Love and Care po kay Sir Wingan U S A. Thank you, thank you po sa inyong walang sawang pagmamahal. And kay Tita Ani Haramilia po na nag-provide din po ng uh, construction materials po para mabuo yung mga poste, tapos yung mga biga para maikasa po natin yung bubong at saka yung pinampatistis po natin ng kahoy, yun galing din po kay Tita Ani Haramilia. So yan po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagtulong-tulong po para mabuo po yung bahay nila Angel. So abangan po natin yung update dun sa bahay po nila Angel mga kalingap. So yan, di na po tayo papasok para mabidyohan yung ano, antay na lang natin si Kuya sa resibo nung babayaran natin yero. So yan po mga kalingap, ayan, umuulan na naman oh. All rain or shine po itong lakad natin kahit na umuulan. Tuloy pa rin po tayo sa pag-ikot. Kagagaling lang po natin sa tulay na lupa kila Rufa. Naghatid po tayo doon ng grocery at bigas. So tumuloy na po tayo dito sa kila Angel sa napilihan. Yan, bago tayo babalik ng Dait. So ayan po, abang-abang po natin yung update po sa bahay nila Angel. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Yan, supportan po natin Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, and Kalingap Rab Show. Siyempre po, ang aking kapartner Rich Falcon T V at ang inyong lingkod po, ALJOSH Eagle. Ayan, patuloy niyo po kami suportahan. Pa-like and share po ng aming mga video para po ay mayroon pa tayo magagamit na pangtulong, no? Ayan, thank you, thank you po sa inyong panonood at pag-share ng aming mga video. Kahit na mahina po yung ating views, tuloy-tuloy pa rin po tayo. At maraming maraming salamat po sa ating mga sponsor na walang sawang tumutulong po sa ating mga kababayan. God bless po sa inyong lahat and mabuhay po tayo. Pakibilang na lang po. eleven. Ito po yung order natin yero. Isang eh, set na po yan. Kasama na po dyan yung palupo. Angkob pala, angkob at saka pako at bulkasil. So yan po.
Yung kila Angel, ten eight fifty-five. Ayan, thank you, thank you po sa Love and Care. Ayan, oh, grabing pagkikare nila sa ating mga tin, mga beneficiary. Dahil nag-uulan na po ngayon, talagang inaabatan nila yung mga pabubong. Dahil yun po talaga importante, yung may masilungan at may matulugan ng maayos. So yan, maraming maraming salamat po sa Love and Care. And kay Tita Annie Haramilia, ayan po sa pagtulong po kila Angel. Ayan, thank you kuya. Opo, thank you, thank you po. Ayan po tayo tuloy niya at umuulan na po. Po mga kalingap, dito po tayo ngayon kila Angel. Ano, pagkagaling natin umorder ng ano, mahang yero. Ayan, dumiretso po tayo dito para kumustahin yung pinagawang poste at saka mga, ay grabeng putek. Poste at saka mga biga kung okay na. Ayan, sana nagawa na nila. At grabeng ulan oh. Putik oh. Ay, malusak-lusak. Ito po, tinan nyo yung daan. Oh. Grabe. Putik kung putik talaga pala ang daan nila Angel dito.
Sige, bye-bye, mami.
No! <laughs> Sabi niya, babay na daw ako. At dito ka dumaan sa dinadaanan ko. Matigas. Oh. Huwag kang dumaan dyan sa kadaanan ng kalabaw.
Madulas pa naman yung aking ano, tsinelas.
Tibali, gaganyanin ko na lang, oh. Mauna ka na nga.
<laughs>
<laughs> Mauna ka na. Susunod ako para sigurado ako mau- sasama kita. Mauna ka na.
Ba't ako mauna?
Dito ka na.
Bigyan mo lang ako.
Daddy, huwag kang ano, magalang ako sa mga matatanda. <laughs> Kailangan po namin. Rumirespeto ako sa mga nakakatanda.
Kita mo yung mga paa. Nagtatapak sila.
Parang kailangan magtapak ka din. Pwede naman magtapak, magtapak ka daw. Grabe putik mga kalingap po. Bigat pa naman ng katawan. <laughs> Nagtapak. <laughs> Ay, Nagtapak talaga siya.
Dapat pala nagbota na lang ako kasi
Ako din magtatapak.
wala namang cam wala namang cambio yung motor natin eh.
Ay! Kaya nga, ako din magtatapak ako. Tatapak din ako. Buti na lang pala plastic yung tsinelas ko suot. Oh, kailangan po magtapak o mga kalingap po. Hmm? Ganito po pala ka, ano, hirap yung daan nila Angel pagka gantong tag-ulan, oh. Kailangan natin magtapak. Ay, grabe. Buti na lang yung tsinelas ko dadala plastic.
Ano, naglalaro ka ba?
<laughs> Hindi.
Ayan po ang buhay namin mag-asawa. O, tignan niyo.
Yan mo.
Bit-bit kami ng tsinelas.
<laughs> Tsinelas.
Sobrang putik po ng daan.
Ganito po pala dito. Akala, eh, masayang araw, masayang araw.
Banda rito sana wala na.
Daddy, masayang araw pala pag tag-init.
Mm-hmm.
Pero pag katag-ulan pala, masakit sa dibdib.
Kalungkot.
Malungkot. Kasi kailangan mo magpaa. Ganito pala ang mga hirap.
Tignan niyo mga dito, oh. Mga kalabasa.
Kalabasan.
Oh. Grabe. It's a wonderful day para sa aming ari.
Mm, yan oh.
Katatapos lang umani ng pakwan.
Ngayon, kalabasan.
Ngayon kalabasa naman, oh, grabing dami. Dami pong bunga.
Oo nga. Grabe, parang sarap manalbos, oh.
Grabe.
Parang sarap,
Tumatabo ng pera yung may-ari po nito.
parang sarap manalbos ng bulaklak. Sausaw sa bagoong na.
Tikim ako ng bulaklak niya, masarap na yun.
Masarap nga yan, manamis-namis.
Yeah, parang nung nakaraan lang po ang binablog namin dito pakwan.
Kaya nga. Namumulot pa tayo ng pakwan dyan.
Tapos po nila mag uh, ano, mag ano ng pakwan, kalabasa naman tinanim nila. Hindi na nila tinanggal yung plastic na yan.
Mm-mm. Ay, ito sa kabila, talungan, oh. Ang dadaming bunga, oh.
Hmm, talong. Oh.
Ito sa kabila naman mga kalingap, talong. Ay, talong.
Kalabasa, talong, mais.
Kumusta na kaya yung...
Mahirap pagpasok dito kila Angel.
Kaya nga, inaiwan si Solomon sa labas. Ayaw niya ipagsapalaran si Solomon dito sa loob.
Mahirap na.
Ano nangyari sa bayabas kung pinapatago? Bakit nawala na ng bunga? Ang lalaki ng bunga niya pero hilaw.
Grabe po. Putik na putik po. Putik na putik.
Diba? Bit-bit ng tsinelas.
Yapak ng tao.
Kalabaw. May daan ng kalabaw. Paano pala sila Richard pumapasok sa school?
Oh.
Ano? Nakasapatos.
Nakatapak muna sila.
Matatapak sila papunta dun.
Mm-mm. Sa labas na sila nag-sasapatos.
Sakripisyo rin yung
Mabuti na lang po talaga, hindi ako nagmedyas. Naisip ko lang kanina na ano, baka basa kami ng ulan.
ang kalabasahan.
Ayan oh, bunga, oh, ang dami oh.
Ayan, oh.
Ang daming bunga.
Ito yung mais ko na seeds. Hindi po yan nakakain ng tao.
Betel co bitty corn. Betty corn.
Yan yung safe na mais, hindi na nakakain.
<laughs> Nakawin.
Kasi kahit makita mo siya, hindi niya makakain.
Hindi nakakain. Bakit, Daddy? Hindi yan ba yung kinagawang popcorn?
Hindi, maliliit yun. Ay, grabe, oh.
Grabe, lubog-lubog talaga. Grabe.
Saka ka ba?
Magsasaka.
Hmm?
Magsasaka, magpuputik eh. Hmm. Ayan, wala kang choice kundi umapak sa, wala lang sanang linta ere. Wala kang problema. Ouch! Ana. Grabe ang putik niya. Ito may kalabasa na rin pala dito sa kabila. Basta, wag lang siya umulan. Okay na yung ganito. Huwag siya umulan.
Ito, sitaw na naman, oh.
Ito kalabasan.
Mami, sitaw na naman tinanim dito.
Saan? Ay, oo.
Grabe po talaga. Dito sa lugar nila, Angel, ano, mayaman sa gulay.
Taniman lahat.
Inaani na yung palay, oh, malapit sa kanila.
Ay, oo no. Ang bilis ano.
Naani din.
San linggo lang tayo wala dito pumunta. Ah, san linggo ba? Magka, parang isang linggo lang, no? Na-harvest na.
Mabuti, mabuti nga naani kasi natuyot ko.
Di ba na ano yun, na patuyuan?
Dahil sa sobrang ano, tag-init.
Aray.
Buti na harvest pa din. Ay, grabe siya.
Aray.
Oh.
Aray, aray.
Ganyan po kaputik dito.
Aray. Aray. Huwag lang tayong sumimplang, okay lang. Oh, Diyos. Uh-huh. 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 Uh-huh.
Hingal pogi na po ako.
Hmm. Hingal pogi. Ay, ang dami manok, oh.
Hindi pa rin kaya eh.
Ang swerte ng manok, oh. Meron silang kinakain.
Hindi pa rin nagagawa.
Swerte ng manok, oh. Pero nawala na yung bubong.
Hindi pa rin nagagawa.
Nasaan na yung bubong?
Di ba binaklas na nila yung last time?
Tingnan natin ano na nangyari. Ayun, oh, may mga forma na.
Wala.
Ayun, oh. Sa taas, meron yung buhos, eh. Aray ko.
Ang ganda rin ng balag nila. Oh. Kitang-kita dito yung puti.
Ayun pa yung binigay ni Tita Ani. Binigay ni Tita Ani yung pambalag.
Ang pambalag na binigay ni Tita Ani.
Tita Ani Haramilia. Ano yun? Gumawa sila ng kubo dito sa labas. Nasa Angel.
Nasisira na yung kahoy.
Hindi, tinayo nga nila eh. Pare ko, ang daming ano. Yung pulang langgam. Sakit.
Sakit ng pulang langgam. Dito, may shortcut na din eh.
Kailan di-deliver yung semento?
Bukas.
Ay, semento.
Yero bukas. Tao po! Bukas. Hoy, bakit di tayo bate? Ha? Hindi na agad tayo bate? Ha? Ano, hindi na tayo bate? Para ilang araw lang ako hindi napunta, oy. Bakit na may naani pa dito? May na-harvest.
Sa dapakat nga ilaw lang ako. Grabe naman ang dumi ko.
Bakit saan kayo galing?
Naglilinis ko.
Mm-hmm.
Pa.
Nag- Naglilinis kayong bahay?
Kapag inaano na ng anay ay inaakyat na ng anay yung loob ay. Pa.
<coughs> Ito na po. Sige nanay, maligo ka lang muna, nay. Linis ka lang. Hapon na po. Ay, magmaligos nga tayo sa bombahan. Nagpaanga lang kami.
Ano yan? Hmm. six hundred.
Oo.
Sabi niya, mama, idyan mo na muna yan at ibili mo na niya ng kung anong maibili niyan. At sabi ko nga nito'y baka kulang nga po yung simento.
Mm-hmm.
Ibili mo na niya ng simento niya, mama. Naka one thousand six hundred po. Ano, forty ang kilo ng...
Bili na nga ako ng dalawang dahon ng plywood at pupurma na diyan sa ano.
Saka nagbili nga po ako niya ng ano, yan ang inuna ko. Oh, ply, ano, plywood.
Sayang naman to kamote nyo.
Inilagay dyan sa ano ay.
Kasi titingnan natin kasi kung saan aabutin yung ano.
Kulang po niya.
Kasi hindi naman tayo pwede umorder na maraming simento. Ganyang maulan, titigas.
Hmm, matigas po. Matigas po.
Titigas.